Heto't nagkayayaan na naman maglakad kasama sila nanay at tatay. Ang paglalakad naman ay talagang kasama na sa pang-araw-araw na gawain namin. Noon nga isang pamilya kaming naglalakad tuwing umaga. Siguro'y napagod na yung iba kalalakad, lalo na yung mga chikiting namin. Nakoy, ang hirap naman gisingin ng mga yan, lalo na ngayo't walang pasok. Sabi ko nga'y matulog sila hanggang gusto nila. Baka sakaling sila'y tumangkad pa. At pagdating nga sa bahay, natuwa naman ako at naabutan ko ang aking bunso na nagagawa na ng pang-almusal. Yan ang paborito niyang palaman, ang egg mayonnaise. At simple lang naman kasing gawin. Paghahalo-haluin lang ang dinurog na nilagang itlog, lagyan ng mayonnaise, haluan ng pampalasa, asin at paminta. Ay napakasarap nito sa mainit na pandesal. Pero tasty lang ang nandito, pwede na rin. Masarap pa rin naman. At sabayan pa ng mainit na kape. Ay napakaganda ng umaga. Tara na mga mare, tayo nang kumain. Thank you Lord for the blessings. At pagkakain nga ay dali-dali akong naligo at nagbihis dahil naisipan ko wala pala kaming pantanghalian. Ito naman ang maganda sa lugar namin. Ilang hakbang mo lang, andun ka na sa grocery. At konting hakbang pa, andun ka na sa palengke. Bumili na ako ng sangkap para sa lulutuin ko. Dalawa lang naman kami lagi sa bahay, kaya pang dalawa lang lagi binibili ko. Bumili na rin ako ng mayonnaise para pang stock sa bahay. Meron nga rin pala akong natirang gelatin powder. Kaya bumili na rin ako ng creme densada at fruit cocktail. Masarap tong panghimagas. At ang paborito ko. At ang kabilin-bilinan ng aking bunso, paubos na rin daw ang stock namin. Madalas din kaming gumawa ng grilled cheese sandwich at French toast sa umaga. Sarap. Kailangan ko rin pala nito pang sigang. Pero hindi sinigang gagawin ko ngayon, kundi nilaga. Ano ba yan? Siyempre, pagka nasa grocery ka, hindi maiiwasan yung patingin-tingin, palakad-lakad. Kaya minsan, hindi ko namamalayan ng oras, tanghali na pala. Katulad ngayon, tanghali na, kaya kailangan na magmadali. Minsan, nagugulat na lang ako sa mga presyo ng bilihin. Katulad na itong pagkaliit-liit na repolyo at pagkaliit-liit na carrot. Ay, minsan naiisip ko kung paano yung mga walang trabaho ngayon. O, time to go home na. Kasama ko pala ang aking kapatid dito, na marami ang nagsasabi na para daw kaming pinagbiyak na bunga. O siya, tama na ang selfie. At pagdating ko nga sa bahay, dali-dali na akong naggayak para sa pagluluto. Hindi sinigang ang gagawin ko ngayon, kundi nilaga. Konti lang naman ang lulutuin ko para sa dalawang tao. Ang dami naman kasing nasasayang pagka sumobra ang luto. Minsan kasi mas marami pa yung napupunta sa pagkain ng hayop kaysa sa kinakain namin. Pagkatapos kong hugasan ng karne, hiniwa-hiwa ko na ito. Nilagay ko na nga ito sa kalderong may tubig at tinimplahan ko na nga ito ng asin at paminta. Sorry naman mga mare, dapat pamintang buo ang ilalagay dyan. Nakalimutan ko nga lang bumili nung nasa grocery ako. Habang pinalalambot ang karne, sinimulan ko ng hiwa-hiwain ng mga gulay. Simpleng luto lang naman ito ng nilaga. Hindi ko na kinumpleto ang sahog. Dalawa lang naman kasi kaming kakain nito. Para kasing gusto kong humigop ng mainit na sabaw. At masarap kasing kumain kapag ganito panahon. At hiniwa-hiwa ko na nga ang repolyo, ganun din ang patatas, at hiniwa-hiwa ko na nga rin ang dalawang pirasong saging.
Gustong gusto ko talaga ang saging na saba sa nilaga. Yun kasi ang nagpapatamis sa sabaw ng nilaga. At nang malambot na nga ang karne, naglagay na ako ng cubes at sinunod ko na ang patatas at saging na saba. Bahagya ko munang niluto ang saging at patatas bago ko ilagay ang repolyo. At nang maluto na nga, ay dali-dali na ako naghain at ang anak ko ay gutom na daw. At sinong hindi magugutom, eh maamoy pa lang ang niluluto ko ay talaga naman. Kain tayo mga mare. Thank you Lord for the blessings. At heto't nagyayaya na naman si nanay. Tara raw at kami pumunta sa palengke. Andito na rin lang sa palengke ay mabili na yung mga kailangan sa bahay. Naalala ko wala na pala kaming garbage bag. Napakaraming klase ng isda, hindi ko tuloy malaman kung anong bibilin ko. Tinanong ko minsan ang anak ko kung anong gusto niya kapag isda ang ulam. Ang gusto niya daw luto sa isda ay pang sarsyado o kaya pang sweet and sour. Kaya ang sabi ko ay tilapia na lang ang mabili para sa sweet and sour. Pero ang gusto ko talagang bilhin ay ito, ang avocado. 120 daw ang isang kilo. Hala, mura na ba yon mga mare? Samantalang dati, pinipitas lang namin to sa puno ng lolo ko. Sa bagay, lahat naman ay may pagbabago. Wala na yatang mura sa panahon ngayon. At tinanong ko kung magkano isang kilo ng mangga. Ay 290 daw ang isang kilo, napawaw na lang ako. Time to go home. Nagmamadali na kaming umuwi kasi parang nagbabadya ang ulan. Ayan at nauna na si nanay, kamamadali at meron daw siyang sinampay na naiwan sa labas. At pagdating nga sa bahay ay hinugasan ko na ang aking mga pinamili. At nang mailagay na sa rep at nang hindi mabulok. Minsan kasi kapag namimili ako, hindi ko kagad na ilalagay sa rep. Kaya nabubulok agad. Saka kailangan hugasang mabuti bago itago. Kahit itong mga sibuyas, bawang, bell pepper at patatas, nilalagay ko lahat to sa rep. Mabilis kasi mabulok pagka nasa labas lang. Tamang-tama lang ang uwi namin. Maya-maya, umulan na ng malakas. Parang pinauwi lang muna kami bago umulan. Tamang-tama ang gawa ko ng avocado sa malakas na ulan. Malagyan na lang ng asukal at gatas para sa merienda mamaya. Ito talaga ang paborito ko simula nung maliit pa ako. Kahit umagahan, tanghalian, merienda, kahit anong oras kinakain ko yan. Mailagay muna sa freezer para mamaya malamig na. Masarap din tong gawing salad. Avocado, cucumber, tomato salad. Next time, iyon ang gagawin ko. Yummy! Heto na nga mga mare, after 3 years, my favorite avocado ice cream. Gusto ko lang tingnan kung magmamatch ba yung favorite crackers ko and avocado ice cream. Tamang-tama to pang merienda. Pero sigurado ako na masarap to. Kahit naman anong i-partner mo dito sa cracker na to eh.
Okay lang. Marami na rin akong nasubukang i-partner sa crackers na to katulad ng coco jam, strawberry jam, blueberry jam, and kahit na mga cheese. Nako, perfect dito sa crackers na to. At itong avocado naman, talagang kahit saan pwede. Sa tasty, sa crackers, kahit papakin mo lang. Nako, the best. Ang sarap. Kain tayo mga mare. Thank you Lord for the blessings. Sarap. So creamy.